Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang leader ng New People's Army o N P A at isa pa ang nahuli sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng tenth Infantry Battalion ng Philippine Army at mga miyembro ng Guerrilla Front Sendong ng N P A sa Barangay Carmen Jimenez, Misamis Occidental nitong Huwebes, October twenty-six. Nangyari ang operasyon ng mga sundalo dahil sa sumbong ng ilang residente sa presensya ng mga miyembro ng Armadong Kilusan sa liblib na bahagi ng nasabing lugar. Kinilala ang nasawing N P A leader na si Michael Cabayag alias Teddy na tinukoy bilang commanding officer ng G F Sendong, habang kinilala naman ang nahuling miyembro na si Armida Nabisis alias Yumi. Na-recover naman sa engkwentro ang isang M sixteen rifle at M two oh three grenade launcher, isang C Z rifle, isang M six five three carbine, mga bala at iba pang dokumento ng N P A. Wala namang naiulat na casualties sa puwersa ng sundalo sa mahigit tatlumpung minutong labanan. Posibleng hindi na bumalik ang libreng sakay program sa Nobyembre ayon sa Department of Transportation o D O T R. Kinumpirma ito ni D O T R Secretary Jaime Bautista at sinabing sa halip na libreng sakay ay posibleng mag-alok na lamang ng discounts sa mga commuters ng EDSA Bus Carousel at ilang jeep sa Metro Manila. Depensa ng D O T R na mas maraming mabebenepisyuhan ito kung mag-aalok na lamang sila ng discounts. Wala namang sinabing dahilan kung bakit malabo nang maibalik ang nasabing programa. Una nang napaulat na sinabi ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang posibleng pagbabalik ng libreng sakay sa Nobyembre at magtatagal hanggang Disyembre dahil mayroon ng pondong nakalaan dito. Isinusulong ng ilang labor groups ang pagpasa ng gobyerno sa isang batas na maglalagay sa seven hundred fifty pesos na daily minimum wage sa buong bansa. Ayon sa Bukluran ng Manggagawang Pilipino o B M P, kinakailangan ng ipatupad ang agarang pagtataas ng sahod dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Hirit pa ng grupo na ang hinihingi ng mga manggagawa ay sweldong makakabuhay at hindi sweldong nakamamatay. Bagamat ipinatupad na ang forty peso daily minimum wage increase sa mga private sector workers sa National Capital Region o N C R, ayon sa grupo wala itong malaking epekto sa mga manggagawa kung patuloy din ang pagtaas ng inflation rate. Hiling pa ng grupo na ibasura ang Republic Act number six seven two seven o ang Wage Rationalization Act na naglalayong ipatupad ang magkakaibang minimum wage ng bawat manggagawa sa iba't ibang rehiyon ng bansa.
Sinagip ng Philippine Coast Guard o P C G ang dalawang mangingisda na nawawala noon pang October twenty-six sa West Philippine Sea. Nakatanggap ng impormasyon ng Naval Forces West at nakipag-ugnayan sa Coast Guard District Palawan kaya agad namang ipinadala ang B R P Sindangan o M R R V four four zero seven upang tumulong sa paghahanap. Ayon sa unang nakalap na impormasyon, alas diyes ng umaga, October twenty-five, nangingisda ang F B Lantis Andre malapit sa Bulig o First Thomas Shoal, West Philippine Sea, kasamang isang maliit na bangka na may dalawang sakay na mangingisda. Bandang tanghali o twelve twenty p m, napansin ng kapitan ng F B Lantis Andre na hindi na niya makita ang maliit na bangka. Kahapon, October twenty-seven, tagumpay namang nasagip ng M R R V four four zero seven ang dalawang mangingisda at binigyan ng medical assistance, pagkain at tubig. Samantala, sa pinakahuling ulat ng P C G kahapon hanggang alas dose ng tanghali, na-monitor nila ang forty-eight thousand five hundred forty-nine outbound passengers habang forty-two thousand six hundred forty-one ang inbound passengers sa mga pantalan nationwide. Kaugnay pa rin ito ng Oplan Biyaheng Ayos, B S K E and Undas twenty twenty-three na nakapag-deploy na ang Coast Guard ng mahigit tatlong libong frontline personnel sa labing limang districts at nakapag-inspeksyon na rin sila ng six hundred seventeen vessels at five hundred sixteen motor bangkas. Ang mga pagkilos na ito ay para masiguro ang ligtas, maayos at maginhawang biyahe ng mga pasahero sa buong bansa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.